Magandang araw mga kajiping. Ayan, andito tayo ngayon sa aming bagong project. Papakita ko sa inyo mga kajiping. Ayan, ito yung bago naming project ni kapatid. Yan, kami ngayon ay naglalatag na. Medyo may kalakihan to mga kajiping, sapagkat ito'y umaabot sa 3,000 square meter. Ayan siya. Ayan. Medyo may kalakihan to, kaya pagsikapan namin na matapos namin agad kasi konti lang kami. Naglalatag na kami ngayon. Ayan, aayusin namin to para hayahay. Hayahay ang kinabuhi. Basta nagkagulo. Ayan ang mga kajiping. Natapos na namin lagyan ng lahat ng mga puti. Nagmamakina na kami. Naglalagay na kami ng buhangin. Kumbaga, ang tawag dyan sa buhangin na yan mga kajiping is silica. Ito yung aming sand machine. Sand machine. Ayan. Si kapatid ang nag-operator. Siya ang taga distribute. Ako naman ang taga taas ng ano. Ito tawag nito, ako ang taga-taas ng buhangin. Kasi nakalagay sa sako yan mga ka-jeeping. Ang isang sako niyan, ano yan, 1,500 kilos. Dong!
Ano sa kayo magkuhan? Ika na oh. Tama na.